Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
はい、それでは、next po natin, dahil kakaakyat lang po ni Jake. Torres-san po ang name niya. Torre Campo-san?
Torek po, Ate Inday.
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Parang narinig ko na po ang boses niya. <laughs>
Ah, hindi po. First time po.
Ah, honto?
Opo. Start po ako nanood yung last, ano po, last session niyo po.
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hai. So, explain po natin sa inyo ang rules po sa pag recite po or medyo alam nyo na po.
Hi, onegaishimasu. Ah, opo, <laughs> nalaman na po.
So gayahin nyo na lang po sila. Hai, arigatou gozaimasu.
Hi.
So, sa inyo po, magbabago na po ang ating topic. Hai.
Okay po.
Onegaishimasu.
Henka no teido.
Henka no teido. Hai. Ano po ang meaning niya?
Mada wakaranai desu.
Daijoubu desu yo. Kaya magiging
Antas ng pagbabago.
Hay, antas ng pagbabago. O kaya yung antas, maaari rin po siya maging degree. Yung tedo po kasi antas o kaya po degree, depende po sa paggawa po, pag-construct po. Depende po sa magta-translate, magbabago po siya. Ano po? Hay.
Hay.
So, ito po yung may kinalaman po dito yung mga vocabulary pong pag-aaralan natin. Hay.
Hi.
Onegaishimasu.
Masumasu.
Hay, masumasu. Ano po siya?
Going, ano, ah, buhay masen. <laughs> Sorry po.
<laughs> Hi. Sa Tagalog po, lalo pang.
Ah, lalo pang, ay,
Hi. So, gamitin po natin siya sa isang sentence.
Buka wa masumasu ageru daru.
Agaru darou desu ne. Hai.
Hay.
Bukka wa masumasu agaru darou. Ano po ang bukka?
Living po.
Cost of living o kaya naman po maaari rin po siyang presyo ng mga bilihin po.
Ako sa
Ano po?
Ah, okay po.
Hai. Yung agaru, ano po siya?
Going up po.
So des. Pag linagyan po ng daro,
Mas continue <laughs> going, continue up, parang ganun.
yung mas-mas po yun.
Parang,
<laughs> Hay.
mas
Yung daro po, ano po siya? 100% na po siya sa sinasabi niya or hindi siya 100%?
Parang sure po. Parang
Hindi kasi ako magaling talaga sa...
sure na tataas. <laughs>
Actually po, maybe. Hindi po siya ano, as in ano, kumbaga ine-expect niya lang po.
Maybe. Seems.
So, seems.
It seems po.
So desu, so desu. Kaya sa Tagalog po, magiging
Maaaring lalong umangat ang presyo ng mga bilihin.
hay, daro, maaring. Hay. Tapos yung presyo ng mga bilihin is bukka po. Ano po?
Buka. Hay, wakarimashita.
Bukka. Ang ikli niya, pero sa Tagalog, ang haba, no?
<laughs> Kaya, ang haba po.
<laughs> Presyo ng mga bilihin. Hay. Kaya yung bukka wa masumasu agaru daro. Sa Tagalog po, magiging maaaring lalong umangat ang presyo ng mga bilihin. Hay. Dewa, tsugi desu ne. Ano naman po ang salitang ito?
Dandan.
Hay. Dandan wa nan desu ka?
Parang unting-unti po. Unti-unti. Ganun.
So, tumpak. Hay. Unti-unti. Hay. Ang dandan po ay from the root word po na dangkay. Hay.
Dankay.
Kumbaga kada
Dankay.
paso. Ano po? So, meron po siyang isang pace na, ano ba, tagli 5 piso umaangat. So, 5 piso ngayon, sa susunod 5 piso na naman, meron po siyang pace para pag-angat po. Ano po? At unti-unti.
Hay.
Hay, sa Tagalog po ang pag-express niya. Hay, gamitin po natin siya sa isang sentence.
Dandan samuku narimasu ne.
Dandan samuku narimasu ne. Tamang-tama sa panahon ngayon. Ano? Hay.
Hay.
<laughs> So, paano niyo po siya i-express sa kapwa po natin na?
It's getting colder.
So desu. Hay, kaya, ang gagaling niya talagang mag-English, nanonosebleed si Inday. <laughs>
Paunti-unting lumalamig, no?
Hay, kasi yung ne is friendly po siya, parang ano, nag-aano siya na parang naghihikayat niya, na, kumbaga nag-aano po siya na, di ba parang ganyan po yung expression niya po eh. Kaya, paunti-unting lumalamig, no?
Hay.
May kausap po siya eh. <laughs> Ganyan po siya.
Hay.
Hay! では、次ですね。
Dondon.
Dondon. Ano naman po siya?
Parang mabilis, rapid.
So, medyo mabilis po yung image po ng salitang ito po. Ano po? Hay, kaya,
Tuloy-tuloy na, sunod-sunod na.
hay, tuloy-tuloy na, sunod-sunod na. Hay, gamitin po natin siya sa isang sentence.
Hay.
Kare no nihongo wa dondon judatte, jutatte, jutatsu shite iru.
Jotatsu. Hay. 彼の日本語はどんどん上達している。Ano po ang jotatsu?
Parang improving something po, ganun po.
そうです。そ うです、そうです。Opo, opo, tama po, tama po. So naiintindihan niyo po ito. Ano po? Paano niyo po siya i-express sa ano natin, sa kapwa po natin na Filipino?
His Japanese was improving faster. <laughs> Ano ba tawag dito? Mahirap po pag Tagalog. <laughs>
<laughs> Ganun. Buti pa siya. Sana all. <laughs>
Kare wa nihongo wa. Ah, parang ganun.
Kung ano po yung mas ano niyo po.
His Japanese language rapidly getting improving, parang
Or pwede niyo pong sabihin sa English, more and more.
more and more.
Hay. Dondon. More and more. Hay. His Japanese is improving more and more. Ganyan po. Ano po?
Ay, wakarimashita.
Ewan ko po kung tama po ba ang ano, ang English ni Inday.
Ah, tama na. Hindi ko nga rin po alam kung tama sa akin.
<laughs> Hay.
<laughs> Parang mas madali lang po siya i-translate sa English tapos itatagalog na lang po.
Ay, gano'n. Ako mas gusto ko po English. Ah, Tagalog. <laughs> Kaya po sa Tagalog po ginawa ko.
Ang kanyang lengguwaheng Hapon ay patuloy na gumagaling. Ah,
So desu. 彼の日本語はどんどん上達している。Ang kanyang lengguwaheng Hapon ay patuloy na gumagaling. Hay. Patuloy, continuously, at tuloy-tuloy na, o kaya naman po, sunod-sunod na.
continuous. Ay,
Hay. Getting more and more pala po, sabi po ni Juday-san. Thank you po, Juday-san. Hay. So, meron po kayong katanungan, Jake-san?
wala pa po.
Ate Inday, 邪魔します。
Hay.
ごめんなさいね。Mag-ano ka lang muna po, isatsu muna sa iyong mga 100 viewers plus.
Ah, humaya.
よろしくお願いします。
Hay. Maraming salamat po sa 110 viewers po natin, sa mga nag-gift po. Salamat po rin sa Okaeri Nasai, sa Heart Me po. Arigatou gozaimasu. Sa mga nagtatap-tap po, naka 38K na po tayo. Arigatou gozaimasu. Siyempre po sa mga nag-gift po, Ren-san bara arigatou gozaimasu. Sa mga nagpa-follow po, maraming maraming salamat po. At nakikita ko po pa unti-unti po may mga nagsushare po ng ating live. Hontou ni arigatou gozaimasu. Kore kara mo douzo yoroshiku onegai itashimasu.
Hi. So, kay Jake-san, wala po siyang katanungan. Sa baba po, meron po kayong katanungan? Wala, wala po.
So far, so good. Wala naman po, Ate Inday.
Galing. So far, so good.
Eh, nahawa ko sa English mo kanina.
<laughs> Hindi kaya. Hindi kaya. <laughs> Tinuruan pa nga ako ni Joday-san.
<laughs>
<laughs> Arigatou gozaimasu. So, ne,
Na ano, napansin pala ni Ate Juday na ngayon mga ano, estudyante mo, Ate Inday, is puro lalaki. Si Ate Juday lang daw ang girl.
kumaya. <laughs> Oo nga po, ano. Ano, nandake. Harem. Ano, harem po ba yun sa English? Harem po sa Japanese. Gyaku harem. Kasi pag sinabi pong harem, yung lalaki tapos marami pong babae. Harem po ang
Ah, sa babae ata is harem, I think.
Harem. Eh, sugoi. Hai. では、si Joday-san po ulit. Yoroshiku onegaishimasu, Joday-san.
Tabi-tabi muna kayo dyan. <laughs>
Prinsesa. <laughs> Talagang
I'm the one.
<laughs> lakas ang prinsesa. <laughs> Hi. So des. Next po natin na topic ay wala na po topic as in. <laughs> So, sono, ano po siya?
Sunota.
Hi, ano po siya? Sa English o kaya Tagalog po?
Sunota. Eh? Hindi ko ma-explain.
<laughs> Daijoubu, daijoubu. Sa English po, others, o kaya naman po, at iba pa.
Iba pa.
Hi, so des, Rainbow Star san, okaeri nasai. So des, Kagawad san, Ichigo san mo. Minasan, okaeri nasai mase. Hi, konbanwa. Atchan. Hi, so go po tayo sa pangalawang recitation niyo po. Joday-san, yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。そろそろ。
Soro soro. Ano po ang soro soro?
Parang kunyari, suro-suro kami furo ka. Parang parating, parating, paparating.
Pwede pong paparating o kaya naman po pinag-uusapan niyo po yung oras. Ano po?
Ah, suro-suro jikan.
Hi.
Ah, pangyayari.
So des, Ichigo-san, soon in English po. Ano po? So, sa Tagalog po natin, magiging
Mangyayari o gagawin na. Malapit na, oras na. Ah,
so des. Hi. Kaya ko po linagay po yung oras na kasi pwede po siyang gamitin na siya lang. Hi. For example, mo iku jikan? May tanong po sa inyo. Mo iku jikan? Pwede niyo pong sagutin. Soro soro. Ganyan po. So, understood niya na oras na.
suro-suro. Apa.
Ganyan po. Hi.
First sentence po.
Soro soro hajimeru.
Soro soro hajimeru. Ano po siya?
Malapit nang magsimula.
So desu. Hai. Ito pong kanji na hajimeru na ito ay pag-start po. Ano po? Yung isa po ay sa una or first time. So, dito po sa kanji na ito, ang meaning niya po ay tulad ng sinabi po ni Juday-san, pagsimula. Kaya, soro soro hajimeru wa
Sisimulan na.
Sisimulan na! Go! <laughs> Hai, so desu. Soro soro hajimeru. Sisimulan na.
Moto moto.
Moto moto. Ano po siya?
Moto moto. Moto moto. Parang enough siya, enough. Even though, parang
Enough de wa nai ka na.
Even enough. Even enough.
Ito ne, ang pinagmulan po ng moto-moto is この感じなんですよ。元。
Pinagsimulan, yung parang
そうです。May kinalaman po siya sa pinagsimulan. Kaya ang translation niya po ay magiging
dati, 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 dati pa man.
dati. Dati.
Dati, dati pa man.
So desu. So desu. Dati, dati pa man, ganyan po. Ano po? Hai. Kaya pag ginamit po siya sa sentence,
Kare wa moto moto kino yuwai hito datta.
はい。彼はもともと気の弱い人だった。Ano po ang 気の弱い人?
Pare yung ano siya parang yuwai, yung kimuchi niya yuwai, yung
Wala siyang lakas na.
na loob, walang mahina ang loob niya, mahina ang loob.
So, mahina ang loob. Opo, yung pong pinakatumpak po. Ano po? So, pag sinabi pong kare wa motomoto ki no yowai hito datta. Past tense po ah.
Karewa kasi lalaki, yung lalaki na yun, talagang ano siya, ano, noon pa man,
Pwede rin po yun.
mahina, mahina, mahina talaga ang loob.
Mahina talaga ang loob.
Oh.
Hay. Kaso po pag sinabi niyo po noon pa man, mas tumpak po siguro ang salitang mae kara o kaya naman po mukashi kara.
Noon pa man,
Kaya kung moto-moto po, mas maganda po. Ito na lang po siguro.
dati-dati pa,
Dati pa man,
dati pa man, siya ay mahina ang loob.
hay. Pero past tense po siya.
Mm, past tense po.
Hay. So, ibig po sabihin, kasi datta po siya. So, ibig po sabihin, ngayon, baka hindi na mahina ang loob niya. Baka ano na siya, meron na siyang confidence po. Ano po?
Ah, opo.
Hay.
Ano siya?
Kaya, sa Tagalog po, magiging
Dati, siya ay isang taong mahina ang loob.
So desu. Dati, siya ay isang taong mahina ang loob. Hay. So, ngayon, sana okay na siya. Hay.
Ay.
では次行きましょう。Maaari rin po siyang gamitin sa ganitong sentence.
この時計はもともと安かっただから、あ、安かった、安かっ、あ、安かったから、壊れても仕方がない。
安かった。うんうん。そうです。仕方がない。Pero actually, hindi po masyado ginagamit ng mga Japanese ang shikata ga nai. Shikata nai. <laughs> Hindi po nila minimension yung ano ga. <laughs> Kaya siguro po medyo na ano kayo na lito po ano po. Hay.
Opo, tumachat.
Pero soなんですよ。Pero sa grammar po kasi talagang meron po siyang ga. Hay.
Opo, opo.
Pag native Japanese nagsalita, tinatanggal nila ang ga. Kaya shikatanai.
Katanay, ganun.
Ang shikatanai yo.
Opo, shortcut.
So, <laughs> sina-shortcut po nila. Ano? Hay. So, ano po ang ano? Ah, shikatanai. Shikata ga nai.
Wala daw siyang magawa, parang ano.
So, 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 so.
Parang hopeless siya na ano, parang mag-long pa kasi mura lang naman eh.
So desu, so desu. Hay. Pero ano pong sinasabi niya?
Ay, kahit masira daw, parang okay lang kasi mura lang naman daw yung relo na yun. Parang hindi daw siya manghihinayang na masira kasi yung pagbili niya is mura lang kasi.
Hmm. Pero yung shikata ga nai po, hindi po siya ano.
Ah, walang magagawa.
So desu. Ano po yung, tungkol saan po yung pinag-uusapan po nilang mura?
Ang relo po ay mura lang.
So desu. Hay.
Kaya kahit masira man daw, parang okay lang, parang walang magagawa daw siya.
Walang? So desu, so desu. Hay, kaya pag ginawa po siya in Tagalog,
Dati pa man ay mura ang relos na ito, kaya walang magagawa kahit masira.
hay. この時計はもともと安かったから壊れても仕方がない。はい、sa Tagalog po, dati pa man ay mura ang relos na ito. Kaya walang magagawa kahit masira. はい、ありがとうございます、ジョダイさん。またよろしくお願いします。Ay, may katanungan po, Juday-san?
Okay na po.
Okay lang po.
Pahinga muna ako.
<laughs> Arigatou gozaimasu. Guys, meron po kayong katanungan?
Sa baba naman po, Ate Inday, wala naman po. As far as I is concerned.
Arigatou gozaimasu.
<chuckles> Alright.
Hai. Sige po. Sa last, ano na po natin. <laughs> Last part na po natin ng vocabulary.
Right. Onegaishimasu.
Ito, kanina kakasagot pa lang po ni Jake san. So, Romo-san, onegai shimasu.
はい、よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai itashimasu. So, yung topic po natin ngayon, parehas po kay Jodai-san.
Sonota
Ano po siya?
at iba pa.
So des. At iba pa. Hi! Vocabulary po natin ay
Tama-tama.
tama-tama. Ano po ang tama-tama?
Ano po yung bihira? Ah, yung tawag Tagalog ng occasionally.
Chotto chigau kamoshirenai.
Ate Inday, Ate Inday, pwede po pa back lang saglit?
Hai. Paano po?
I-screenshot ko lang po yung kanina. Umihi po kasi ako.
<laughs> Okay.
Gomen po, gomen po.
全然大 丈夫です。
Sorry, ano, Romo, sa gomen eh.
大丈夫です。
Ay, arigato, gomen nasai.
はい。いえいえ。はい。ごめんなさい。たまたまですね。
Nagkataon.
So, nagkataon. So des. So, gagamitin po natin siya sa isang sentence. Magiging,
Tama-tama. 高校時代の友達に会った。
はい。たまたま高校時代の友達に会った。Ano po ang meaning niya? Or paano niyo po siya sasabihin sa mga kapwa po natin na Filipino?
Ito ne. Ano, yung dati niya pong kaklase sa, yung kaibigan niya po sa senior high school noon ay nagkakataon na nagkita sila.
So, kumbaga hindi sinasadya po yung pagkakita po nila, ano.
Opo.
Kaya sa Tagalog,
Nagkataong nagkita kami ng kaibigan ko noong kapanahon ng senior high pa.
hay, so des. Yung Jidai po kasi, isa po siyang era. So, kapanahunan. Maybe magtatanong po kayo, hindi ba pwedeng panahon? Pag panahon po yung translation nyo in Tagalog, hindi na po siya Jidai. Magiging kikang. Hay. Or ano, jiki. Alam niyo po yung jiki? Ganito po siya sinusulat.
Hay, jiki. Season, o kaya panahon. Ito po ang ginagamit po. Ano po? Hay.
Hay.
Yeah, season, kisetsu po eh. <laughs> Panahon po talaga siya. Hay. Or period po. Pwede rin po gamitin ang panahon as period. Hay. Nanode, kungkai, jidaiっていう言葉が出たので、kapanahunan. Kapanahunan noong senior high sila.
Senior high.
Hay. Arigatou gozaimasu. So, next po natin ay
Mama.
mama. Nandesho?
Ngayon?
Mama? Hindi po mama.
<laughs> Ngayon po?
Ngayon?
So,
Kung English po, so-so.
just right. Sakto lang.
<laughs> Medyo-medyo po.
Medyo.
Hay. Pag sakto po kasi guys, chodo po siya.
Oh,
Chodo. Ngayon, pag sinabi pong mama, hindi po siya umabot sa ano, sakto. Pero malapit na sa sakto. Yung po ang, yung gitna po yung chodo.
sa gitna lang. Hmm.
Yung mama po medyo mababa po kaysa po sa chodo. Hay.
Hay.
Yun po yung rank po niya. Hay, medyo medyo. <laughs> Medyo lang, okay, medyo medyo. Ganyan. Halimbawa, may binabasa po kayong comics. Sasabihin nyo, maganda ba ang comics na to? Sasabihin nyo, mama ka na, medyo medyo lang. Ganyan. So, hindi niya pa inabot yung kalahati na okay lang.
Mama.
Medyo medyo lang. <laughs> Ano po? Hi! So, gamitin po natin siya sa sentence. Are.
Jikin no, shikin no kekka wa mama datta.
Hai. 試験の結果はまあまあだった。Ano po siya?
Ano, ang resulta ng exam is medyo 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 okay.
Medyo, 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 medyo na nga, okay pa. Saan napunta yung okay?
Ah, medyo medyo medyo.
<laughs> Medyo, medyo. Hay, datta. So, past tense po. Ano po? So, pag ginawa po siyang Tagalog, magiging?
Medyo medyo lang ang resulta ng exam.
So desu. 試験の結果はまあまあだった。Medyo medyo lang ang resulta ng exam. Hay, dapat po ilalagay ko po dito examination kasi Tagalog nga po tayo, di ba po? Kaso, <laughs> lalagpas na naman siya, tapos mag-occupied na naman ng ano, ibababa ko na naman yung mga bar na yan. Lahat po yan, ano eh, <laughs> pinagtugma-tugma ko lang po kasi yan. Kaya, ginawa ko na lang pong ano, <laughs> English.
Shortcut na lang po.
Hay, nagdaya lang si Inday. <laughs> Hai, onegai shimasu.
Sama-sama.
Sama-sama. Ano po ang meaning ng sama-sama?
Sama-sama yung ano, iba-iba.
So desu, sama-sama. Iba't ibang, o kaya iba-iba pwede rin po. Ano po?
Pareho lang po sa ano yan, tinda yung iro-iro.
Depende. Sama-sama, iro-iro. Saya na, onaji dakedo para sure po, ano po natin. Kasi minsan po meron pong as in katiting pong ano na, pagkakaibang nuance lang. Sama-sama. Para sure po tayo. Sama-sama. Ayaw po ni Inday na ano eh, mali ang maituro <laughs> kaya. Pero, as kung ano po, kung native Japanese po, iro-iro, tapos sama-sama, okay lang po. Pero ang alam ko po, ang sama-sama, more on ginagamit po siya sa casual na pakikipag, hindi casual,
Sulat,
hindi po, kabaliktaran po ng casual, formal na usapan.
formal.
Hay. Chigai. Iro-iro na mono, sama-sama na mono. Parehas lang po ang meaning niya, pero ang alam ko po, ano eh, ayan, oo nga po. Yung sama-sama daw po, ang meaning hindi pala nakikita na. Hay. Eh, yung sama-sama daw po ginagamit sa sitwasyon na formal. Hay. Ngayon naman po, ang iro-iro, halos parehas po sila ng ano, ng meaning, pero yaya kudaketa. Pag sinabi pong kudaketa, medyo ano, casual. Hay, casual po yung ano niya, yung dating, insho. Ano po, casual po ang dating niya. So, sama-sama para po sa formal na sitwasyon siya ginagamit. At ang iro-iro naman po, mas casual po. Hay. Tuloy po natin.
Hai.
Yung ano po natin, medyo, hey, hey yo bro. <laughs> So, pwede pong iro-iro na lang po ang gamitin natin. Ano po? Ngayon kung nagbi-business talk po tayo, sama-sama na po ang gagamitin natin.
Sama-sama.
Hay.
Hai.
So, gamitin po natin siya.
Wakarimashita.
Hay. So, gamitin po natin siya sa sentence. Magiging
Sama-sama na shohin.
shouhin desu ne. Samazama na shouhin. Ano po siya?
Iba't ibang mga produkto.
So desu, produkto or kapag sinabi po kasing shouhin, ang show po kasi sa ano po siya yung mga nagtitinda pong tao po, ano po. So, magiging, so,
Paninda. Ah, iba't ibang paninda.
iba't ibang paninda. Samazama na shouhin. Iba't ibang paninda.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time.
Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndaiInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!